Sinamahan ako nung kausap ata ni Taguding. Pasama. Kausap ata ni Taguding, pinatingnan yung one doon.
Magandang araw po.
Tumana. Di pasama. Pinatingnan daw ulit nakita yung kalabaw.
So ito po yung ni Sir, ano?
Ay, kalabaw.
Ah, ito yung kalabaw. Bali dalawa lang po ito.
Tatlo, pati anak.
Ah, tatlo. Ito pala yung kalabaw ni Sir. Ay, may anak. Yun. Hello, sir. <laughs> Opo.
Oo.
<laughs>
<laughs> Oo, siya nga.
Magtanim sa ano, baka gusto nilang mag ano sa Tumana.
Oo.
Opo.
Oo. Nagpunta nga siya dito. Oo. <laughs>
Sa bahayan po na yun.
Ayan, yung may bahayan na yan. Tapos hanggang doon sa may kawayan na yan. Ayan.
Ah, lahat po na may balag.
Oo.
Ay, kaganda na ito.
Kunya, nasa, kung siguro yun, isang hektarya kulang.
Welcome sa TONGS TV, manood palagi at mag-subscribe na rin kayo para updated sa bawat video naming bago. Sa bawat video ay may aral kang makukuha, lalo na kung isa kang magsasaka. Gawain sa probinsya ang palagi naming content, kaya halika na sa TONGS TV, mag-subscribe na kayo at manood palagi.
Yo, magandang araw po sa inyong lahat mga katongs TV. Papunta nga po pala ako sa Calaba ngayong araw dahil yun, may kakausapin tayo dito at may titignan. Kasi si shoutout nga po pala si kay Sir Adrian Reyes. Yan. Dito nga po ako nagdaan sa bypass. Tapos ayun, ma-shortcut lang tayo ulit sa patubig para kuwan tayo kasi mabilis. Hindi na tayo mag-highway.
So yun mga katongs, tapos dito tayo dadaan, no? Ayan. Nag-highway tayo ng Kapraso. Yung nilabasan ko kanina na yon na barangay ng San Roque. Tapos ito yan. San Roque din po ito. Ang dulo na ito, Calaba na, no? So ito yung barangay hall ng Calaba. Pagbaba. Sa likod siguro.
Ginagawa natin sa kapanahunan. Yun ang tinutukoy doon.
Ito yung may court. Ito yung kumatasan. Gandang araw, sir. Saan po dito yung kwan ni Taguding kung Taguding po?
Ah, yeah. Yung kabila. Eh.
Ito po. Saan po yung kwan nito, yung tao, yung ala.
Ay, ala, alang tao dyan. Ala.
Alamang nag-aasikaso lang yun.
Yung tita daw po niya.
Ah, eh, hindi ko alam doon sa Pork 5 yun.
Ah,
Sa Dike.
eh yung kalabaw na sinasabi ni sir.
Ah, ando sa kanila doon.
Sa dike rin, no?
Hindi, dito lang.
Saan po yung bahay nila?
Papuntang ilog. Ay, binibentang kalabaw.
Apo. Saan po yung bahay nun, sir? Pwedeng
Sa diretso lang dito eh.
dito lang po.
Ah, titingnan mo.
Apo. May nakukuha ng pong tubig yan?
Meron.
Saan po kumukuha ng tubig?
Sa deep well. Tubo.
May sarili po.
Tubo. Alam niya. Ay, sa may kubo. Parang itong sa akin.
But, asan yung dating tanim, ay yung nagtanim dito?
Eh, rin yung sa akin. May tanim akong kamatis.
Parang ampalaya ata pinanggalingan, ano sir?
Yan, yung kuwan na yan. Ampalaya yan. Yung ito. Ampalaya.
Eh, itong may balag, sir.
Ah, dati ang nakatanim dyan, sitaw.
Sitaw.
Tsaka kamatis.
Hindi na inulit.
Hindi na inulit.
Hanggang saan, sir, yan? Sa bahayan po na yan.
Ayan, yung may bahayan na yan. Tapos hanggang doon sa may kawayan na yan. Ayan.
Ah, lahat po na may balag.
Oo.
Ay, kaganda na ito.
Kuwan niya, nasa, kuwan siguro yan. Isang hektarya, kulang. Humigit kumulang yan.
Oo nga po. May kulang sa hektarya nga daw po ito eh.
O, kasi itong amin eh, kulang sa hektarya eh.
Ano sa inyo po din yan?
O, ito. Ah, kamatis yung tanim ko dyan.
Umani na po kayo. Yan.
Eh, diretso hanggang doon sa may buong may bakod na yan.
Magkano ngayon ang kanang kamatis, sir?
Medyo mababa ngayon.
Bumaba, ano? Katagal na mataas eh.
Oo, yung naghuling biyahe ko noon, nag-20.
20 na lang, oo. Sa inyo din yung kalamansinan.
Oo, dyan din yan. Kasi ala yung nag-aasikaso na yun.
Eh, parang, eh dati sino nagtanim dyan?
Abali ka mag-anak nila, si Tata Berting na punsalan ata yan.
Ah, hindi na inano yung balag, ano?
Oo, hindi na. Ngayon yan, parang pinaarkilan niya.
Eh sabi nga, pinasisilip nga sa akin ni sir. Nasa ibang bansa ata eh, no? Pero sir, hindi yung binabaha to.
Hindi.
Mataas, ano?
Nung panahon na nagtatagulan, no, nung may riprap na kasi yan, may dike na yan eh.
Aba.
Sa may kabila ng tower na yan, ginawa na ng dike yan eh, hindi ba nire-riprap yung ilog?
Ah, nandito na ba yung dikinan?
Oo, lagpas na dun yan.
Ah.
Ngayon, kinuha niya yan. May dike na yan, kaya hindi na kami pinapasok ng tubig dito ngayon. Noong bumabaha dito, talagang umabot din hanggang sa kalahati niyan. Hindi
Nung nakaraang taong bagyong Karding, hindi ko.
ay, hindi na.
Dati nandun ako sa Tumana, sa Gapan. Doon ako inabutan.
Ah, ay, hindi na.
<laughs> Yung Karding.
Oo.
Ah, nagba-vlog ka?
Opo, tapos nagtatanim mo ng mga gulay. May yung mga pagtatanim din po, nag-aalaga ng palay.
Ano, kuwan mo sa vlog? Ah,
May nagpahiram mo ng lupa sa akin doon sa Tumana.
kasi ang vlog sa karamihan ko sinapanood sa kuwan, yung sa mga karera ng kalabaw. Sila Joey Boy, sila Kabukid, si Kaagri,
Ah, opo, sila Juan, opo. Sila Kabukid. Yes, ano pangalan niya, sir? Kayo?
sa Amar.
Amar. Ah. Sabi nga ni sir nung nag-chat sa akin, basta ika sa court, yung may kalamansian katabi nun.
Kaklase ko yun si Taguding.
Ah, bata lang din nun si sir, ano?
No, 44. Eh, kung mo nag-iba mas matagal na rin nakakuha. Yung kalamansiyan dyan, maluwang din kalamansiyan niya dyan.
Oh, meron nga daw kalamansian pa si sir dito.
Ano din nagpapatanim ka rin? O, ah, kayo na, kayo nagpipinance.
Hindi kami ho nagtatanim. Mm.
May tao kayo, ganun.
Hindi, kami-kami lang din, no? Mga pamangkin ko lang.
Ah, kayo-kayo na. Ito kasi inaalis niyan, 30. Isang taon.
30.
Pero kung talagang kuwan, pwede.
Dito sir, yung kwan, pechay madalang ano.
Ay, madalang ang pepeche dito. Ang pangkaraniwan dito itinatanim, talong, sitaw, ampalaya.
May talong. Maganda to sitaw, may balag na.
May pepechay din sana.
Ano?
Eh, rin ang niroto ko rin. May roto kasi ko eh. May minakina akong dalawang tudling na nung pagitan ng kalamansi.
Ah.
Eh, nakita nga nung matanda rin. Eh, sabi niya, hindi mo pechay yun. Eh, sabi ko, parang nauna kasi ito.
<laughs>
Inanihan ko na ng kamatis. Eh, unang tanim ko.
Opo.
Pinatay ko na siya, niroto ko na.
Hindi, ito kasama pa sir to.
Hindi ko lang alam kung kasama yan. Pero kanya to.
Ah.
Oo, hindi ko lang alam kung isasama niya to sa arkilahan. Yung kasing alin niya babae, eh hindi lang daw niya masikaso, totalas yung tao. Sabi ko, ganun rin ako, nanay, gusto mo, dalan mo ako ng pampatubig din eh, papatubigan ko. Kaya lang ako, pasusweldohin mo ako, bibigyan mo ako. Babantay ako ka, patutubigan ko, tsaka ako dadras katirin.
<laughs> Opo.
Eh, ginagamit pa raw ng mga tauhan nila rin sa kalamansi yung patubig.
Mm.
Kaya hindi na asikaso. Dapat, mamumunga pa yan kung mapapatabaan yan, tsaka tutubigan yung sili.
Siling panigang po ano.
25 isang kilo pa naman. Ala na, kinakain na ng kambing.
Wala na nga.
Eh dati kasi nung may mga tanim dito, kinukuha yung kambing. Taga saan ka ba, boss?
Gapan po ako.
Ay, Gapan.
Mm. Santo Cristo.
Santo Cristo.
Sur.
Ay, so, saan ba yun? Sa gawing...
Gawing ano, malapit na ako sa boundary na ano yun, ng San Miguel.
Ah, kasi may mga kapatid si tatay dyan, kailangan dito na sa may release.
Ah, Riles.
Oo, taga dyan si tatay.
Sa Gapan din na.
Gapan, no? Yung papuntang Walter.
Opo, yun.
Kaya dito sa may San Nicolas, may pinupuntahan yung mga lahi ng season.
Ano pangalan sir nung bahay, may bahay dito?
Saan ba galing yan?
Ito, nasamahan kita sandali.
Na sige sir. Ayan. Sasamahan tayo ni sir.
Ng
Ayan pala yung makina niya, ano, kaganda oh.
panroto.
Oo.
Oo, para siyang dinurog na talaga ng kuwan.
Kahit sa maliit eh, nakakapasok ano.
Ayan, kanya na yan.
Eto pa.
Ayan, kanya na yan. Pwede yun.
Tayo palang kalamansiyan ni sir oh. Ayan, kalamansiyan ni Sir Adrian.
Kaya ko na natin. Sinamahan ako nung kausap papa ni Taguding. Pasama. Kausap papa ni Taguding, pinatingnan yung one doon.
Magandang araw po.
Tumana. Di pasama. Pinatingnan daw rin, pati kalabaw.
So ito po yung ni Sir ano.
Ay, kalabaw.
Ah, ito yung kalabaw. Ito pala yung kalabaw ni Sir. Ay, may anak. Yun.
Sa baba, eh, tinatanong yung tawag ko.
Ganda. Ito sa kanila din sir to?
Ah.
Sa kanila rin.
Oh, lahat na yan.
Luwang pala ng kalamansi yan, ano?
Hanggang dito lang.
<laughs>
Yan, iba na itong ko na yan. Ayan, may ilog.
Ayan yung ilog, ano?
May tanim dyan na pakwanan na may mga tanim dyan.
Ah, may nagtatanim din nun ng pakwan dyan.
Ay, ayan. Ayun, yung may sasakyan na yun, kamoting baging naman. Nakukulay violet.
Ma-harvest na ako ng pakwan dito.
Ay, matagal na pa. Ala na ata, ubos na ata.
Oh.
Yung pakwan, mahabis pa ba?
Ewan ko ba, minsan lang wala na ako na.
Parang ubos na.
Pinabayaan niya tayo yun.
Melon, pakwan, tapos kamoting baging. Ayun, may ilog na yun eh.
Hello sir. <laughs> Opo.
Oo.
<laughs>
<chuckles> Oo, siya nga.
Gusto nga magtanim sa ano, baka gusto nilang mag ano sa Tumana, kako.
Oo.
Opo.
Oo. Nagpunta nga siya dito. Oo. <laughs> Hindi makapaniwala. Oo.
Hello po. Ay, salamat.
Oo, pinapanood ka daw nila.
<laughs> Salamat po.
Tatawagan natin.
Eh, maganda naman sir yung tumana eh. <laughs>
Eh, baka gusto mo na ano, si Tita ang kausap mo dyan sa Tumana.
Opo.
Oo.
Okay naman sir.
Oo, okey naman daw.
<laughs>
Kaya kayo ng dalawa ang mag-usap para ano, eh, yun nga, pinaano ko nga yung Tumana dahil ano, nalugi na kasi ko dyan sa Tumana kaya hindi na ako ano.
Opo. <laughs>
4 na beses na daw silang nalulugi. Eh, kasi nagpapatrabaho sila, andun sila.
Kaya,
Opo.
Oo. Kaya sabi niya, "Sige ikaw muna mag-ano, humanap ka ng tao."
Eh,
nakita mo ba, Toms, yung Tumana?
opo, eh maganda naman po.
Ah, eh, nahuli ka eh, kita pinapupunta dyan eh. Sabi ko, pati kalamansi, alagaan mo sana.
<laughs> Hindi na.
Late ka na sanang, late ka lang nagpunta. De sana, ikaw rin nag-alaga ng kalamansi dyan.
<laughs> Hindi na po kaya siguro yun. <laughs>
Eh, hindi yan, si tita na lang, kayo na lang mag-usap sa Tumana kung gusto niyo mong magtrabaho sa Tumana. May kubo naman doon.
Opo, opo.
May magsama nga
In God's time.
<laughs>
lang siya ng dalawang kuwan din eh. Dalawa niyang kasama na kuwan.
Oo.
Sige po, ikutin po muna namin para makita kung ano unang <laughs> gagawin.
Oh, makita mo yung luwang talaga. Pero maganda talaga ron, sitaw kasi may balag na.
Oo, kung ano oo, para makita mo talaga kung
Opo, tapos tatawag na lang po ako sa inyo kung lulusong ako. Oo.
Oo, sige.
Sige po.
Para mai-ready natin yung kung ano dapat nating bilhin, kung anong ano.
Pagka may kailangan ng mga
Opo.
ano, kung kailangan kasi ng extra tao talaga, may makukuha naman niya, kaya lang aarawin mo.
Mm.
Halimbawa, kailangan mo ng tao na, kasi kung mag-aapurahan ka, kung kayo lang, kaya ako gano'n, gumagamit ako ng tao.
Pag ako talaga minsan napurahan ganun.
Oo. Kami apurahan, kaya kailangan ko, bumabayad ako kila apad na yan, minsan 400 isang araw, libre pagkain, libre merienda.
Pero
400 isang araw.
Minsan 500, conforme rin sa oo.
Diyan, no, yung mga tao, no?
Kasi pagka kami lang, eh siyempre maaapura ka ng gaya. Gusto mo naman mahiyabol mo sa pagtatanim, kukuha ka minsan dalawang tao, tatlong tao.
Gusto ko nga, gusto ko sana itanim.
Isasama naman sa gastos naman yun, yung bayad nun. Sasama sa gastos.
Pwede kaya ang okrahin niya?
Pwede, inokra nga yun.
May okra dun sa gawi doon.
Yan po.
Oo.
Oo, maganda rin naging okra doon, hindi lang talaga nabomba, nag-uod. Yung kabiyak nun, okra, makikita mo rin.
Tignan.
Nagkulang lang yun sa ano, sa alaga.
Una, hindi na patubigan niya kahit minsan, hindi na patubigan yun. Inasa lang
Oo.
<laughs> Inasa sa ulan.
sa ulan. Ang pinatubigan itong ampalaya.
<laughs>
Pero yung sitaw na hindi ko na pinapatubigan yun.
Then, nay, kasama po yung nasa court doon?
May Oo, ampalaya.
Ampalaya.
Yung may sili po?
Oo, may sili.
Oh.
Kasama pa rin yun.
Pwede nyo nga rin kung hindi mo ampalaya, sitaw na lang din. Maganda <laughs> dalhin ko din. Kung ngayon gusto mo na patola, ang isang
Subukan natin yung patola. Oo.
Patola, oo.
maganda pala. Oo nga, patola.
Sige, malalaan po. Ikutin po namin para...
Oo, patola nga pala, may balag na rin kasi yun. Konting repair mo na lang yun.
Oh. <laughs>
Hmm.
Ay, samahan ko na yung mama.
Sige po, Nay. Sige.
Tama.
Thank you po, Nay. Tatawag na lang po ako.
Oo, sige. Sabi ko nga yung
At Tongs TV po sa YouTube.
Tongs.
Opo.
Ah.
Tongs TV. Sige po, Nay. Thank you po. Tay.
Pwede nga yun, patola.
Babaksak na sa upo yun, ano?
Oo, babagsak sa ubo yun, hindi kakayanin.
<laughs> Yun nga lang ang sa upo eh.
Makakuha na iba ano. Patola, hindi masyado.
Oo.
Pwede nga yung patola. At tempo rin na pwede patola.
Tapatan lang din.
Oo, tapatan mo.
Che, ito kasama pa sa kanya na yan.
Tapatan yan, mahirap ala. Oo, kanyan mo, kasama yan.
Oo. Pati itong mga ako na yan.
Oo, sa akin na yun. Isang daan na yan. Isang daan na yan.
Haluan ng kalamansi yan.
Kaya hanggang dyan.
Dito, iba na po.
O, iba na yan.